Magandang araw, mga bata! Isang bagong aralin na naman ang ating tatalakayin ngayon. Handa na ba kayo? Tara at magsimula na tayo dahil kay Teacher, matututo ka rin. Ang ating aralin ay tungkol sa pagbibigay ng paksa o layunin sa pinanood o nabasang dokumentaryo. Ito ay may kasanayang pampagkatuto na naibibigay ang paksa o layunin ng napakinggang kuwento, usapan, talata, at pinanood na dokumentaryo. Inaasahan na pagkatapos ng aralin na ito ay naibibigay mo ang paksa o layunin ng pinanood o binasa na dokumentaryo. Nailalahad mo ang paksa sa napakinggang kuwento, usapan, o talata. At naibabahagi mo ang isang pangyayaring nasaksihan. Ano nga ba ang dokumentaryo? Ang dokumentaryo ay isang programa sa radyo, telebisyon at maaari ring pelikula na nagsisilbing libangan. Gumigising din ito sa diwa at damdamin ng isang tao kapag naging mabisa ang pagkakalahad nito. Napapabago rin nito ang pananaw, saloobin at prinsipyo ng isang tao. Tumatalakay ito sa mga isyung panlipunan, pang-espiritual, pangkultura, pang-edukasyon, at marami pang iba. Sa kasalukuyan, laganap ang dokumentaryong pantelebisyon, panradyo, at social media na naglalahad ng katotohanan ng buhay ng tao sa bawat sektor ng lipunan, gayon din ang kultura at pamumuhay rito. Ang dokumentaryong pantelebisyon ay makikita o kaya ay ipinapalabas sa telebisyon. Ito ay isang uri ng programa na tumatalakay o isinasalarawan ang isang totoong pangyayari sa buhay ng tao o kaya ay mga suliranin sa lipunan. Ang karaniwang paksa ay tumutukoy sa kasaysayan ng isang bansa, kultura, tradisyon o paniniwala, politika, at iba pang suliraning panlipunan. Narito ang mga katangian ng dokumentaryong pantelebisyon.
Ang una ay paksa. Ito ay tumatalakay sa nilalaman ng dokumentaryo. Ito rin ay may layunin na magbigay ng komprehensibong impormasyon sa mga suliraning panlipunan. Isa rin sa katangian ng dokumentaryo ay ang anyo. Ito ay nahuhugis habang nasa proseso na kung saan ang mga diskusyon ay orihinal at ang mga tunog at tanawin ay pinipili kung akma o karapat-dapat dito. Ito rin ay may estilo o teknik. Tumutukoy ito sa tanawin ng bawat pagkuha ng kamera at sa panahon ng pag-e-edit nito. At panghuli ay ang uri ng karanasan. Ninanais din ng mga nasa likod ng dokumentaryo na dapat hindi mag-focus sa bidang artista ang manonood kundi sa paksa nito. Pakinggan ang maikling dokumentaryo. Isang Araw Lamang Sagana. Pamumulot ng basura ang kinabubuhay ng mag-anak ni Mang Cardo. Sa araw-araw ay kumikita sila ng 100 piso. Hindi sapat ito sa limang bibig na kumakain sa araw-araw. Lalong hindi ito magkakasya upang makapag-aral ang tatlo niyang anak. Lalo pa at may sakit ang kanyang asawa. Ngunit mayroon silang araw na lagi nilang pinakahihintay, ang araw ng Pasko. Sa araw na ito lamang nararamdaman ng mag-anak na sila ay sagana. Marami silang natatanggap na regalo gaya ng pera, damit, pagkain, at iba pang mga bagay na kailangan nila sa pang-araw-araw na pamumuhay. Nasabi niya tuloy sa kanyang sarili, "Isang araw lang kaming sagana." Para sa iyong unang gawain, sagutin ang mga tanong. Sundin ang tamang format sa pagsulat ng sanaysay. Isulat ito sa iyong sagutang papel o kwaderno. Maaari mong i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Sa unang bilang, tungkol saan ang nabasang dokumentaryo? Narito ang kasagutan. Sa ikalawang bilang, ano ang naramdaman mo pagkatapos mabasa ang dokumentaryo?
Ang sagot ay... At sa ikatlong bilang, kung ikaw si Mang Cardo, masaya ka rin ba kahit isang araw ka lamang sagana? Bakit? Narito ang kasagutan. Mahusay ang iyong pinakitang galing. Ipagpatuloy natin. Para sa iyong ikalawang gawain, basahin mo muli ang kwentong Tia Patron, Bayani ng Jaro, sa pahina 11. Isulat ang iyong pananaw at saloobin sa inilahad na buhay ni Tia Patron. Isulat kung bakit siya naging bayani sa kanilang bayan. Gawin mo ito sa iyong sagutang papel o kwaderno. Gawing gabay ang rubrik sa pagsusulat ng sanaysay. Maaari mo muling i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Tumungo naman tayo sa ikatlong gawain. Basahin at unawain ang mga talata. Sagutin ang mga tanong sa bawat talata. Isulat ang iyong sagot sa iyong sagutang papel o kwaderno. Nakakita ka na ba ng walis tingting? Kapag nag-iisa lamang ang tingting, marupok ito at madaling maputol. Subalit, kapag pinagsama-sama ang mga tingting, nagiging matibay ito at nagagamit ito ng maayos. Ang mga miyembro ng pamilya ay parang tingting. Mas matibay kapag magkakasama. Kapag nagkakaisa at nagtutulungan ang buong pamilya, nagtatagumpay sila sa mga problemang kanilang hinaharap. Halaw sa I Love Filipino 5, Batayang Aklat, pahina 90. Ngayon, sagutin mo ang mga katanungan. Sa bilang 1, ano ang paksa ng nabasang talata? Sa bilang 2, saan maihahambing ang miyembro ng pamilya? Bakit? Sa bilang 3, ano ang kailangan upang magtagumpay ang isang pamilya? Maaari mo muling i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Narito ang mga kasagutan.
Narito naman ang ikalawang talata. Panganay si Andres Bonifacio sa anim na magkakapatid. 14 na taon si Andres nang mamatay ang kanyang magulang. Gumawa at nagtinda siya ng abanikong papel at tungkod na kahoy. Pumasok siyang mensahero sa isang kumpanya. Naging ahente rin siya ng iba pang kumpanya. Narito ang mga katanungan. Sa unang bilang, ano ang paksa ng napakinggang talata? Sa ikalawang bilang, ano ang kanyang itinitinda? At sa ikatlong bilang, ano ang ugaling taglay ni Andres Bonifacio? At para sa iyong huling gawain, punan ng patlang. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel o kwaderno. Ang dokumentaryo ay isang programa sa radyo, telebisyon at maaari ring pelikula na nagsisilbing libangan. Ginigising ng mga isyu ng dokumentaryo ang aking diwa at damdamin kapag naging mabisa ang pagkakalahad nito. Nababago rin nito ang aking patlang, patlang, at patlang. Sana ay may bago kayong natutunan sa linggong ito. Hanggang sa muli, paalam!